Sabay na isinugod sa ospital si Nelma Estacio at ang 2 taong gulang niyang anak na si Juliana Rose. Pareho silang nagtamo ng malalim na saksak sa tiyan. Makalipas ang 12 oras, binawian ng buhay ang bata, habang ang kanyang ina nagpapagaling ngayon sa pagamutan.
Walang nakakita dahil dun sa kanilang tirahan ay kubo-kubo na malapit sa bukid. So yung mga anak niya iba ay pumapasok sa school. At saka yung tatay din naman niya ay nasa trabaho dahil driver to, mga dumarating to mga 2 to 3 days bago dumating.
Nakuha ng Umingan Pulis sa pinangyarihan ng krimen ang isang kitchen knife na 15 pulgada ang haba. Nakita rin ang isang bote ng alak malapit sa patalim. Lumalabas sa investigasyon na si Nelma mismo ang suspect sa krimen. Ayon sa pulisya, lasing na lasing si Nelma nang saksakin nito ang kanyang anak. Pagkatapos, sinaksak niya rin ang kanyang sarili.
Sabi doon sa tindahan na pinagbilihan niya ng alak na ininom niya, eh bumili nga doon ng tanghaling tapat doon, and then wala naman siyang kasama kundi siya lang. So yung na-recover namin yung bottle, eh talagang malapit nang ma-empty yung gin na ininom niya. So talagang lasing siya.
Bunso sa apat na magkakapatid ang biktimang si Juliana Rose. Nasa pangangalaga ngayon ng kanilang tiyahin ang mga menor de edad na kapatid ng biktima. Anila, handa naman silang patawarin ang ina sa nagawa nito sa kanilang bunsong kapatid. Paglilinaw ng kaanak ng sospek, wala itong sakit sa pag-iisip. Posibleng ang sakit nitong anemia at kahirapan sa buhay ang nag-udyok sa kanya para gawin ang krimen.
Pero parang ano niya, yung dinibdib niya yung problema. Nag-self-pity na siya eh. Nag-self-pity na siya. Kaya yun ang nangyari sa kanya.